Ngayong halalan, gamitin natin ang ating karapatan at gampanan ang ating pananagutan bilang mamamayang Pilipino. Isang pagkakataon ito para marinig ang boses ng bawat isa at maipahayag ang mga pangarap na mahalaga sa inyo at sa bayan. Iba't iba man ang ating paniniwala, yan ang diwa ng demokrasya. Pero ang pagkakaiba ng opinyon ay hindi dapat mauwi sa gulo o pananakot. Ipinaglalaban natin ang kinabukasan sa balota, hindi sa lansangan, hindi sa karahasan. Kaya bumoto po tayo. Piliin ang tapat, may malasakit at may kakayahang magsilbi. At sa mga kandidato, igalang natin ang proseso. Tapusin natin ang halalan ng may dangal at katahimikan. Magtulungan po tayo upang mapanatili ang isang maayos, mapayapa at makatarungang halalan. Maraming salamat. Mabuhay ang sambayanang Pilipino. Mabuhay ang ating demokrasya.